Hello mga sisi! Welcome back po sa aking channel. Gusto ko lang po sanang i-share itong aking trabaho dito sa Amerika. Kaya voice over po muna tayo kasi masyado pong maingay ang mga machines dito sa aming laundry department o dito sa lugar kung saan ako nagtatrabaho. So ang ginagawa ko dyan mga sisi ay nagbabundle o nagtatali po ako ng mga bed sheets, and ito pong ginagawa ko ngayon ay fitted sheets. Ang tawag po sa machine na ginagamit ko is bundler or tyer, and sa gabi po ako po ang gumagawa ng mga order. Ayan, tingnan nyo naman mga sisi, pinokus ko pa talaga sa inyo para po makita nyo po yung aking pinaglalagyan at para makita nyo po kung dam-, kung gaano kadami yung aking ginagawa araw-araw. Dito sa Amerika mga sisi, marami naman po tayong pwedeng maging trabaho or marami tayong pwedeng mahanap na trabaho. Kailangan lang po nating maging masipag at matyaga. So sa nakikita nyo po ngayon, ito, patuloy pa rin po ako nagbabandel at nagagawa ng mga orders sa amin. Ayan. Hindi lang po masyadong halata pero sobrang init po sa laundry. Dahil alam nyo naman po, puro machines. Lalo na po gumagamit kami ng malalaking mga washers and dryers. And nagki-create po talaga yon ng sobrang init. Kaya ayan po, ganito po ang araw-araw kong ginagawa. Medyo mabigat din po yung mga bedsheets na binubuhat ko araw-araw. Ito sisi, ito mga sisi, ito po yung aming napakalaking dryer na four hundred sixty pounds ang capacity na pwedeng ilagay dito sa dryer na to. So, kasi po ay ako ay isang leader ng aming company. So, makikita nyo po na talagang all around po ako dito sa aming trabaho. Lalo na po kapag gabi, ah, minsan po naglalaba ako, nag-, nagda-dryer. So, kaya naman po ginawa ko tong video na to para lang po ma-share sa inyo kung ano po yung tra-, ginagawa kong trabaho dito. Kasi madalas po ang iniisip ng iba nating kababayan na ang gawaing panlalaki ay hindi kaya ng baba-, ng mga babae. Pero gusto ko pong i-share sa inyo at ipakita na kung ano man pong kayang gawin ng mga lalaki dito sa Amerika ay kaya din pong gawin ng mga babae. At kung nakikita niyo na nga po, ito pong niloload ko ng mga towels, sobrang dami din po nito and sobrang bigat. And kailangan ko po siyang ilagay dun sa loob. Kaya madalas po talaga wala akong time mag-vlog mga sisi kasi minsan masakit po yung likod ko, masakit yung katawan ko. Pero gusto ko pa rin po talaga mag-vlog kasi po ito talaga yung passion ko. Sa mga nagtatanong naman po, ba't hindi ako maghanap ng ibang trabaho? Um, kasi ito na po talaga yung nakasanayan ko and masaya po ako dito sa trabaho na ito, mga sisi. Alam nyo mga sisi, sobrang blessed ako dahil ito yung naging trabaho ko. Although mahirap, nakakapagod, mainit, pero talaga namang masaya ako at nag-e-enjoy ako. Kasi mga sisi, dito na ako nagtagal, dito na ako maraming na-experience, dito ko na-develop yung skills ko, hindi lang sa physical, pati na rin dun sa iba pang mga bagay. Kasi ang dami ko na ring na-achieve or ang dami ko na ring, um, nagawa dahil sa trabahong ito. Kaya hindi ko to ikinakahiya. Hindi man ako nakatapos ng pag-aaral, proud naman ako sa naging trabaho ko. So, ito namang ginagawa ko mga sisi, andito naman ako ngayon sa towel folder. Ayan, tulad po ng nakita nyo, tinanggal ko po sa dryer itong mga towels. And then, ilalagay ko naman po dito para po ma-fold siya. Ayan, may conveyor po siya dyan. And then, ayun, yun po yung isang katrabaho, si Ate Nita. Hello, Ate Nita, kung nanonood ka. Shoutout po sa inyo. Ayan. Tapos yung nakikita nyo po doon sa may be-, banda gilid, yung pong parang up and down, doon po pinaplantsa yung mga bedsheets. Ayan, pinakita ko na nga po sa inyo. Ito pong conveyor ng towels. Ayan. Na kapag natupi po siya, is ganito po yung kalalabasan. Naka-fold na po.
It won't always be blue skies ahead. Sometimes you might need a helping hand, just like I.
Mga sisi, pasensya na kayo kung ito lang yung ating vlog for today. Yeah, wag po kayong mag-alala, mag-a-update po ako sa inyo ng mga latest dito sa aming bahay. Ayan, so gusto ko lang po kasing i-motivate or mag-inspire sa inyo na kahit ano man po ang inyong ginagawa, kung ano man po ang inyong trabaho, kung nasan mang lupalop man po kayo ng mundo, isana po maging happy lang kayo and enjoy nyo po yung trabaho nyo dahil kahit ano pa po yan, mahirap, madali, talaga pong yan po is blessing sa atin ni Lord. Kaya wag po tayong masasa- magsasawa at mapapagod sa ating mga ginagawa. Lalo na po tayong, lalo na po tayong mga Pilipino dahil alam ko po na lahat tayo ay tumutulong sa ating pamilya at sana po ma-motivate ko kayo sa pamamagitan ng aking vlog. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga sisi. And hanggang sa muli po. Maraming pong salamat. Bye-bye po.